Raramanan na natin ang hito mga par. Hito na naman. First bite. Oh. Namit gid. Nagima sa ito, George. Ayun. Gitot kay purpay na. Tama pa na. Hindi. Ito. Paltat ko naman. Paltat. Second bite. Mm, naku na kan bebe. Par, meron tayong pulots. Dalawang hito. Ayan o. Hito na naman. Ayan o. Papaksiw muna natin ito. Tsaka natin aadobohin. Ayan o. Dala kayo rito ng gin bulog. Bali, gagawin muna natin mga par ay ipapaksiw muna natin tong heto na naman. Ipapaksiw muna natin itong mga par bago natin adobohin. Yan, maglalagay na pala ako dito ng sibuyas na pambasit na sangkaw mo at paborito ng mga Bombay. At syempre ang bawang na pamatay daw ng aswang sabi ng unang panahon. At syempre ang luya na pampaganda ng boses. <laughs> Hanggang ngayon hindi pa rin gumaganda ang aking boses. Boses kalabaw pa rin. Yan, lagay mo na dito ang sibuyas na pampapansit ng sangkaw at ang bawang. Siyempre, lagay natin siya dyan, si Dato, Dato Puti. Saka natin lagay heto. Patong natin itong hito mga par. Heto na naman. Ipatong natin ang hito. Yan. Kita pare, jaminta. Ayan, jaminta par natin. Yan. Takpan muna natin para. Oh, lalagyan na natin ng ano, kapatid ni Datu Puti, si Dato Toyo. Ayan o, Dato Toyo. One. Lalagyan na natin ang kapatid ni Datu Puti, si Dato Toyo. Patutuin lang natin ito par.
Siyempre, lalagyan natin ng pampalasa ni Diwata. Yun, pampalasa ni Diwata. Siyempre, lalagyan natin ng garlic chili, yan, oh, para pumudot ang obit mo. Ayan, oh, para pumudot ang obit mo. Garlic chili. Cook until wait na lang yan, par. Cook until wait. Ayun, oh. Hmm, naggadoma ng timay ng dito yun eh. Doma pulutan tayo, George. Naggimas sa ito yun eh. Pulutan kinsi na ito yun. Anay, yo. May kanabogado ko milik chairman. Siyempre, raramanan na natin yan pa. Raramanan na natin ang adobong hito na naman. Mm-hmm. Adobong hito. Yan paro. Woo! So, ito na parang ating pulutan. Ay, ulam. Oh, pulutan nga muna kuma. Raramanan na natin ang hito paro. Woo! Raramanan na natin ang hito, mga par. Hito na naman. First bite. Oh. Namit gid. Nagima sa ito, George. Ayun. Gitot kay purpay na. Ito pa na. Hindi. Hindi. Paltat ko naman. Paltat. Second bite. Mm, naku na kan bebe. Mm, puyot.